Here we go na mga pare ko, ang isa sa mga most requested content natin, ang Hunter x Hunter. And let's jump na nga agad sa pinaka-latest chapter, ang Hunter x Hunter chapter 405. Alam kong super late na guys, pero ginawa ko pa rin kasi mas maiging na meron kaysa naman sa wala. At pagpasensyahan nyo na nga rin dahil nga busy pa rin tayo. Pero kahit papano nagagawa na natin ng paraan para maisingit yung mga content na ganito. So yun nga guys, ano, dito sa panel na ito pinapakita si Hisoka na naglalaro nga ng poker sa isang casino na medyo may kaibahan nga din yung poker na nilalaro nila dito, no? Kasi anim na baraha yung ginagamit nila. At dyan ngayon nag-call na nga rin si Hisoka dahil nga kung makikita natin dito ay napakatindi nga ng baraha niya na ito nga ay may 5 tres at 2 alas. At kaalinsabay niyan ay sinubukan niya rin na maglaro-laro sa mga slot machine at naglakad-lakad sa loob ng casino na kanya pang sinasabi na siya nga daw ay isang perfect vanilla na hindi nga daw talaga siya kumilos nang marinig niya ang patungkol sa mga Chimera Ant dahil after all ay mga langgam lang naman daw ang mga ito. Na same nga lang din daw sa bagay na nag-cool off siya nang marinig niya ang yanig sa barko na kanya pa nga nalaman nakakagawan lang pala yon ng isang group 9 ability na yun nga daw ay sa pamamagitan ng mga Nenbis na na-awaken sa ritual. Na kanya pang dagdag na wala nga daw siyang pakialam sa mga laro ng isang mga grupo o mga hayop dahil lang hinahangad nga lang daw ni Hisoka ay ang one-on-one na laban. Nasa kabilang banda ay nakakalungkot nga daw ang bagay na yon na kaya nga ay aaliwin niya na nga lang daw ang kanyang sarili. So yun nga mga pare ko yun, no, alam niyo naman na si Hisoka talaga yung tipo ng tao na bibihira nga ang pinagkakainteresan sa mga bagay-bagay. Kumbaga piling bagay lang yung mga pinagkakainteresan niya, no? Like si Gon na hinihintay niyang mahinog ito at lalabanan niya balang araw. So dito rin sa ibig sabihin ni Hisoka na uunti-untiin niya nga ang Phantom Troupe at malalabanan niya na uli ng one-on-one si Chrollo. So yun nga guys, ano, habang nangyayari na naglalakad-lakad o naggagala si Hisoka sa casino, eh dito nga guys makikita na rin natin itong isang fake Hisoka na maswerte nga daw siya at nakita niya ang real Hisoka dito sa casino. Na itong ang fake Hisoka ay nagtataka pa nga na kanyang iniisip na baka isa nga ring fake Hisoka itong nakita niya. At dito nga rin sa panel na to, eh dito natin nalaman na itong fake Hisoka pa lang ito ay siyang si Bonolenov na kanya palang ginamit ang kanyang abilidad upang magaya at makapag-transform as Hisoka. At sa bagay din yan, eh dito nga nagkaroon din ng isang flashback na sinasabi pala ni Chrollo dito kay Bonolenov na mag-transform o gayahin nga daw nito si Hisoka. At kaalinsabay niyon eh mag-ikot-ikot nga daw itong si Bonolenov as Hisoka, lalo't free ticket nga daw yon para maka-access o makapasok si Bonolenov sa mga VIP room. Na napatanong naman dito si Bonolenov na bakit nga daw ganon, nasagot naman sa kanya ni Chrollo na pagmiminti na daw yon ng balanse. Dahil sa mata nga daw ng mafia, si Hisoka at ang Spider ay mga wild cards. Kaya ang paggala o pag-ikot nga daw nila sa loob na yan, eh makaka-epekto nga daw sa reputasyon nila. Ngunit subalit datapat na kung may kakampihan nga daw sila, eh paniguradong masira nga daw ang balanse ng mafia. Na kaya sa bagay din yon, eh ang solusyon nga daw ng mafia ay ilayo si Hisoka sa mata ng mga Spider. At mas madali nga daw yon kumpara sa pagkontrol ng isang grupo. Na ang bagay naman na yon, eh naintindihan naman na agad ni Bonolenov na kung maniwala man daw ang mafia na tuluyan na nilang nailayo si Hisoka, eh sa bagay din yon, eh wala na nga din daw dapat silang alalahanin. Nasa gayong paraan naman daw eh mas marami pang maililigtas itong mafia. Nakalinsabay naman yon eh mas malaya nga daw mahanap ng Phantom Troupe ang totoong Hisoka. Dahil sa bagay din yun na gagawin ng mafia, eh maaari nga daw din nalang imbitahan si Hisoka sa isang mataas na palapag or floor master para sa kanyang promotion. Na maaari pa nga daw na na-meet na nga ni Hisoka ang prinsipe at paniguradong na-secure na nga ni Hisoka ang kanyang sarili para sa Tier 1 VIP spot. Na kaya kung sakaling makaakyat nga daw si Bonolenov as Hisoka sa pinakamataas na palapag, eh wag nga daw na gagawin ni Bonolenov na labanan ang totoong Hisoka. Kaya kung mangyari nga daw ang bagay na yon na makita niya ang totoong Hisoka, eh mag-turn o mag-transform na nga lang muna daw si Bonolenov sa ibang katauhan at si Chrollo na nga daw ang magde-decide kung kailan niya nga daw lalabanan ng one-on-one si Hisoka. Kaya sa bagay din niya, eh dyan na nga naisip ni Bonolenov na tama nga din talaga yung sinasabi sa kanya ni Chrollo. Dahil kung tutuusin, eh sa bungee gum pa nga lang daw ni Hisoka, eh wala na nga siyang palag. Kaya ang ginawa dito ni Bonolenov mga pare, pagpasok niya sa CR ay nag-transform o nagpalit na siya ng katauhan niya as Owl. So di ba itong si Owl isa sa mga miyembro ng Shadow Beast na nahuli nila sa episode ng Hunter x Hunter. At ang abilidad pa lang ito ay tinatawag ni Bonolenov na Metamorphose, na kung saan ay nagagawa niya nga daw gayahin ng isang tao na nakausap niya na. At yung duration nga daw ng paggamit niya ng ability na ito is nakabase nga daw doon sa kung gaano niya katagal nakausap yung nilalang na paggagayahan niya. Nandiyan yung idagdag pa ni Bonolenov na may isang nilalang nga daw o may isang babae na nakaalam ng kanyang identity. Kaya ang babaeng yun ay hindi nga rin daw nagtagal ang buhay at ito ay agad niyang tinapos. So ayun nga yung babae na may kakayanan na makapagbasa ng isip, no? Which is si Lynch. Kaya goodbye kumare. Nakalinsabay naman yun ay dito na kasi sabi ni Bonolenov na ito nga daw si Sakuro ay nakatulong sa kanya. Kaya mukhang okay lang din naman daw ang bagay na yon. Pero what if nga daw kung makita ng mafia yung katawan ng babae, eh maaari nga ba daw nasisihin ng mafia si Hisoka? So habang iniisip nga ni Bonolenov ang bagay na yon, eh dito din sa panel na ito ay pinakita rin yung pangyayari dun sa chapter 393 na kung saan ay nakita nga siya ni Lynch at ni Sakuro. At diyan nga inatake pa siya ni Lynch. Bang! Nang wala ngang ibang nagawa si Bonolenov kundi ang umamin na siya ay impostor na ginagaya lamang si Hisoka. Kaya sa bagay din niyan eh bente kabado nga din si Bonolenov dahil nga ang pag-amin niya daw mismo ay nanggaling pa sa sarili niya. Pero sa kabilang banda naman eh mukhang hindi nga siya dito nahalata ni Sakuro dahil nga tinanong pa neto na kung siya nga ba daw talaga si Hisoka. Kaya sa bagay din niyan eh dyan na nga naisip ni Bonolenov na mukhang siya lang at ang kanyang target ang makakarinig sa mga boses nila kasi nga hindi pa rin siya natunugan dito ni Sakuro. Then matapos nga ang bagay na yan nang magkamalay na nga dito si Lynch, eh dito nga guys mapansin nyo makita natin yung totoong Sakuro ay nakabalandra na doon sa tabi ng basurahan. Tapos ito naman si Bonolenov na nagtransform na nga as Sakuro ay kinakausap na nga itong si Lynch. At diyan nga tinatanong nitong peking Sakuro si Lynch na ayon nga ba daw talaga si Hisoka? Nasagot naman dito ni Lynch na ayon nga daw ang peking Hisoka base sa kanyang pagkakarinig. At binabalak nga daw ng peking Hisokang yon na lokohin siya na marahil pa nga daw na ang peking Hisokang yon ay miyembro ng isang Hailey family or miyembro ng Phantom Troupe. Kaya hindi nga daw nila dapat palampasin ang Ang bagay na ito at i-report nga daw nila agad ito kay Henry at iligpit na nga daw nila ang peking Hisokang yon. Kaya sa bagay din yan eh, wala na nga na ibang nasabi dito yung peking Sakuro na hindi nga daw maganda ang ideyang yon. At dyan na nga rin sa part na tinuluyan na talaga ni Peking Sakuro itong si Lynch. At matapos nga daw ang pangyayaring yon, eh ginaya na nga din daw ni Bonolenov yung katawan ni Lynch upang mapaniwala niya na nga rin daw si Sakuro at sa dahil din na makapunta na nga siya sa sinehan na mukhang okay lang din naman daw ang bagay na yon. Na sana pa nga daw ay hindi sa kanya malink ang pagkamatay ng babaeng yon na kung sakali man daw na magkahiwa-hiwalay na sila at kung sakaling mali man daw siya sa bagay na yon ay maaring hindi nga daw mangyari na mag-gather ng pinakamatinding information ang mafia upang paslangin lang si Hisoka. So ayun nga mga pare no, mukhang nakalusot na nga talaga dito yung Phantom Troupe dahil nga may miyembro na sila na nakapasok sa Tier 1 at ito nga ay si Bonolenov. Then balik sa eksena, eh dito nga iniisip ni Bonolenov na kung maaari nga daw is yung grupo na nga lang daw nila Pinks ang lumaban kay Hisoka dahil alam nga daw nila na kung gaano nga daw naapektuhan si Chrollo sa pagkamatay nila Shalnark at Kortopi. Na alam nga din daw ni Chrollo na alam din ng Phantom Troupe na lubos nga siyang nasaktan sa pagkawala nila Shalnark at Kortopi na kaya alam din ng Phantom Troupe na gusto nga isettle ni Chrollo na mag-isa ang pagpaslang dito kay Hisoka. At yung treasure nga daw na gustong nakawin nito ay isang bagay na makakapatay nga daw ng husto kay Hisoka. Na kaya gusto nga daw nila mapatay agad si Hisoka bago nga daw siya mapatay ng kanilang pinuno. So yun nga mga pare no, siguro yung treasure na to ay napakatindi talaga. Na yung treasure na yun ay nasa isang pahina nga na nakapaloob nga sa aklat ni Chrollo. Isang page lang talaga yun guys, hindi yung kung ano-ano gagamitin ni Chrollo para mapahirapan o paslangin si Hisoka. So masabi nga rin natin na nasa top tier nga itong treasure na to na magsasabi na sapat na nga upang paslangin si Hisoka. Kaya alam din daw nila yung dahilan kung bakit iniwan daw ni Chrollo yung bakante para sa ika-9 na numero. Kaya kapag napatay na nga daw nila si Hisoka, eh tapusin na nga daw nila ang masquerade na ito. At matapos nga niyan ay lumipat ang eksena dito sa isang lalaki na ipinapakita sa isang balita na makalipas nga daw ang 10 taon eh walang awa daw na pinaslang itong tinatawag nilang mama na foundation chairman na si Mr. Lisnort. Nasa kasamaang palad daw ay hindi pa nga nahuli yung mga kriminal na pumaslang dito. So eto mga pare ko yun no, itong lalaking to, itong si Pogi, kung maalala nyo, siya rin yung lalaki na nagpapadukot sa mga bata. Itong lalaking to na may kulugo dito sa ilong. So pareha sila na itsura, diba? Pareha sila ng muka. Siya rin yung possible na pumaslang sa kaibigan nila Chrollo dati nung bata pa sila na si Sarasa. So malamang naalala o natandaan na nga ni Chrollo yung lalaking to na si Mr. Lisnort aka Kulugo sa ilong at pinaslang ito ng Phantom Troupe na kaya malamang yung mga kriminal na pumaslang dito kay Pogi ay hindi nila mahanap. Nakalinsabay nga niya na habang nire-report ang bagay na yan, eh dyan nga makita natin na naglalakad pa dito si Chrollo. Boy, napakaboka ng balita sa kanya. Napakaganda daw ng mga contribution nitong lalaking to. Samantalang napaka-bad record mo naman pala. Pinaslang mo ang kaibigan ni Chrollo nung bata pa sila. Kaya deserve mo yan, B.
Anyway mga pare ko, jump mga ang panel dito kay Nobunaga na dito ngayon kausap nila ang Char family na tinatanong ni Nobunaga na kung matagal na nga ba daw nilang kalaban ang Hailey family, na hindi naman daw ganon, lalo't nag iba naman daw na ang boss ng Hailey family. So it means to say, no, na maaari nga naging kalaban ng Char family ang Hailey family, lalo't sa kadahilanan na si Morena pa ang namumuno noon. Kaya sa bagay din yan ay dito nga sinabi ni Nobunaga na mukhang mahihirapan nga daw sila na ma-anticipate yung isipin ng kabilang kampo, na mukhang hindi na nga daw din ito umaakto bilang mafia family dahil nga mukhang gumagawa na sila ng sarili nilang desisyon na okay pa nga ba daw na tawagin nilang Hailey family ito, na yun nga daw ay mukhang interesado sabi ni Tajo. Ngunit subalit datapwat na kung hindi man daw ang Hailey family ang kalaban nila, eh sino nga ba daw dapat? Nasabi naman dito ni Wang na nandun nga daw sila nung mangyari ang succession ceremony, ngunit subalit datapwat na yung dating boss nga daw ng Hailey family ay namanipula ng Nen ability at nagkaroon ito ng napakalalang sakit. Kaya sa bagay din yan ay tinanong dito ni Pinks na anong klaseng leader nga ba daw ang tumatayo sa Hailey family ngayon. Nasagot naman dito ni Wang ay isang klaseng babae nga daw ito na nagngangalang Morena na nagmula nga din sa royal family. Pero alam naman natin na hindi rin naman siya naging eligible, no? Kasi illegitimate child din naman kasi siya, no? At tradisyon na nga daw sa Kakin ang maging boss ng mafia ang mga ito. At sa bagay din nakilala nga daw talaga itong si Morena, pero sa kabilang banda na hindi pa nga rin nila lubos na kilala ito at ano nga ba talaga ang totoong intensyon nito, na misteryoso pa nga rin talaga ang bagay na iyon. Kaya baka sakali nga daw na may na-discover na itong sila Nobunaga. Nasagot naman ni Nobunaga na wala pa nga daw siya na na-discover, pero may napansin daw siya na isang bagay nang makalaban niya ang mga ito. Na sa unang banda eh parang gusto nga lang din ng Haney family na gawin ng maibigan nila, na tulad nga daw ng isang lalaki sa wall na hiniling nito na patayin siya. Pero dun sa times na napasok nga daw nila ang hideout ng Haley's family, eh yung mga naging kilos nga daw nito eh nag-iba, na parang may isang nag-command sa kanila na kung anong inuutos sa kanila ayun lang din na kanilang susundin. Na mukhang kaya ang boss ng mga to ay naglagay daw ng mga estratehiya na nag-decide nga ng mga specific tactics sa bawat miyembro nito. Kaya meron nga raw dalawang katanungan dyan. Na una, ano nga ba daw ang purpose nito? At ang pangalawa, na ano nga daw ang utos na sinusunod nito. Na kung ang goal naman daw nito is yung pagpatay sa mga miyembro o pamilya ng mafia, ay nauunawaan naman daw nila ang bagay na iyon. Kaya lang sa kabilang banda, ang pinagtataka nila ay bakit nga daw nila dinadamay yung mga stranger. Na yun nga yung pinagtataka nila na baka nga may ibang purpose ang mga ito. At mukhang yun nga daw ay yung pagwasak sa lahat. So ito mga pare ko yun, no, siguro nauunawaan nyo na yung ibig sabihin dito ni Nobunaga. Kumbaga gets na agad ni Nobunaga yung nangyayari dito sa Halley's family. Kasi parang ang nangyayari, yung nangyari sa Halley's family is yung parang nangyari din kay Chrollo noon. Nung malaman nga ni Chrollo na namatay na si Sarasa, eh parang ang gusto ni Chrollo na wasakin ang lahat. Na yung gusto ni Morena na patayin o wasakin ang lahat na nandito sa barko, including royal family. At ang pagkakataong yon ay magiging daan sa kanila para makakuha ng napakalakas na kapangyarihan na mawawasak ang lahat, na kinakailangan nga nila na makapatay ng napakaraming tao. At yun nga ay ang lahat na nandito sa barko. Nadagdag pa nga dito ni Pinks na paggamit daw ng maraming sacrifice ay isang bagay na katotohanan. Dahil nga daw sa gayong paraan ay makakakuha ka talaga ng napakalakas na kapangyarihan. Kaya malamang na alam naman din daw ng mafia ang patungkol sa vows and limitations. So yun, no, parehas sila ng mga iniisip dito nila Nobunaga, Finks at Peyton. Kumbaga nadali na agad nila yung binabalak ng Halley's family.
Grabe pare ko, tignan mo, tatalino talaga ng mga spider. At matapos nga ang panel na yan, eh dito nga pinakita ni Tajo ang isang daanan at sinasabi nito ni Tajo na susuportahan nga daw nila ang spider sa pagwasak sa Haley's family. At mula nga dyan ay nagpaalam na nga itong sila Nobunaga at sinabi na i-inform na nga lang daw si Henry at ang mga ilang miyembro ng troop. So habang paalis na nga dito sila Nobunaga, eh dito nga napaisip si Wang na ano na nga ba daw ang gagawin ni Morena, lalo't kikilos na nga daw kasi ang spider para sila ay sugpuin. Na mukhang hindi nga raw ito maganda para kay Morena. Kaya sa panimulang larong ito, eh mukhang kinakailangan na nga daw ni Morena na gamitin ang kanyang Joker. So yun guys, ano, sino kaya yung tinutukoy dito ni Wang na Joker na kinakailangan gamitin na agad ni Morena? Kasi malamang magkakaroon dito ng matinding banggaan. Anyway guys, dito nga sa next panel, eh, pinakita na nga si Morena na kanyang sinasabi kay Dogman na mangyayari nga daw ang funeral procession kay Hulkenberg at paniguradong marami nga daw ang pupunta doon, kaya perfect opportunity daw yon para gawin nila ang kanilang binabalak. At yun nga ay mukhang okay naman kay Dogman. At salamat nga daw sa cooperation ng lahat dahil nga daw sa bagay na yon ay nagawa niya makapag-level up ng marami. At nagagawa niya na nga daw maamoy ang Nen type ng isang individual within 5 meter radius. At nagagawa niya na malaman kung gaano kalakas ang individual within 2 meter radius. At diyan nga pinakilala na nga rin si Dogman bilang enhancer na may level 62. So biglang lakas nga tong si Dogman mga pare, no? Biglang taas yung level. Kasi mga last time na nakita natin siya eh nasa mga level 36 pa lang siya, no? Tapos ngayon biglang level 62 mga pare. Kaya biglang tumindi yung Nen ability niya, no, na malapitan niya lang yung kanyang target, eh na-identify niya na agad ito. 3 meter radius lang mga pare, nagagawa niya na agad malaman yung Nen type ng kalaban at kung gaano ito kalakas. At bukod nga daw yan, eh kung magagawa niya pang mas makalapit, eh mas mabilis niya nga daw mahanap yung target nila. Kaya sa bagay din yan, eh dito nga sinasabi ni Morena na kung magtagumpay nga daw yung aso nila na mahanap yung target nila, eh magbibigay nga daw ito agad ng signal at yun na nga daw ang senyales ng panimula ng katapusan. Ngunit subalit datapat na yung mga karinig nga daw ng plano nila eh mababa ang tsansa na sumali ang mga ito. Nasagot naman ni Morena na tama naman daw ang bagay na yon, kaya sisiguraduhin nila na hindi nga daw makatanggi ang mga ito. Kaya dito nga sinasabi ni Dogman kay Sodom na ano nga ba daw ang signal na gagawin niya once na mahanap niya na nga daw ang mga target. Nasagot naman ni Sodom na pasimple nga lang daw na ituro ni Dogman yung target nila at siya nang bahala kung anong gagawin. Na yung condition nga daw sa kidnapping abilities niya eh dapat yung target niya ay hindi pa marunong gumamit ng Nen. At sa gayong paraan ay magagawa niya nga daw madala ang kanyang target. Habang ito naman si Boconte ay tinanong si Morena na nasaan na nga ba daw yung iba nilang kasama. Nasagot naman sa kanya ni Morena na nag-umpisa na nga daw silang kumilos sa paligid upang makapaghiganti na nga kay Henry. At habang nagaganap nga ang usapan na yan, eh dito nga makita natin sa next panel, eh heto na guys. Ipinakita nga dito itong tatlo sa Haley family na nag-uumapaw na nga ang kanilang aura. Bali ito nga ay si Chrollo, Damon at Tebelares. Na sinasabi nga dito ni Tebelares na umpisa na nga daw upang huntingin ang mafia. Nadagdag nga ni Damon na namangha nga daw siya dahil mukhang totoo yung sinabi sa kanila ni Morena. Habang si Chrollo naman ay ganadong ganado na dahil nga level 51 na daw siya. Kaya umpisahan na nga daw nila ang kanilang mga gagawin. So ayun mga pare ko yun, no, kung titignan niyo yung likuran nila, eh mukhang marami nga silang pinatay dito. Na yun nga yung sinabi sa kanila ni Morena na papatay sila ng marami upang Nakagawa ng ritual at mas lalong lumakas. Kasi kung matatandaan nyo itong tatlong to mga pare, no, nung sa mga nakaraan eh nasa mga level 20 pa lang itong tatlong to. Mga tolonggis pa lang kumbaga. Then yung ginawa nila yung sinabi sa kanila ni Morena, eh bigla nga silang level up ng pamalakasan. Na base nga sa makita natin ngayon dito, eh nag-uumapaw nga talaga ang kanilang aura. At ang last panel nga dito mga pare koy ay heto na. Nang makapasok na nga sila Pinks, Feitan at Nobunaga sa loob. At nang marating na nga nila ang dulong pintuan, na sinasabi nga dito ni Tadyaw na mula nga dyan eh magiging intense na nga ito. Dahil kaalinsabay niya nang buksan na nga ang pintuan, heto na mga pare. Nagulat nga si Pinks dito at Nobunaga sa kanilang nakita na ano nga ba daw ang bagay na ito. Na yan nga ang di pa natin alam na kung ano nga ba ang bagay na ito na nakita nila Pinks at Nobunaga at Feitan. Na I guess guys, itong nakita nila Finks, Nobunaga at Feitan is ito yung tatlong Hailey family member na nagpapalakas ng kanilang aura na nag-level up na nga rin ng napakatindi. Kumbaga pagbukas nila ng pinto, eh nakita nila yung maraming bangkay dito na nandito nga rin itong tatlong ito. Kaya marahil ang mangyayari sa next chapter mga pare ko ay magkakaroon dito ng 3v3 bakbakan. Pinks, Feitan, Nobunaga, laban dito kay Chrollo, Damon at Tevelares. Kaya sa next chapter mga pare ko ay mas lalong gaganda ang mga pangyayari dito. So hanggang dyan na nga muna tayo guys at maraming salamat sa inyong panonood. Na kahit late na nga tayo sa pag-upload ay mas okay na yon kaysa naman sa wala. At saka sinusubukan na natin mag-adjust guys dahil nga tatlong anime manga na ang hinahawakan natin at sinusubukan natin i-review. So hanggang dito na nga muna tayo mga pare ko, anime Tagalog Talakayan, nagpapaalam.